Ninja Mai.
Welcome to
Ninja Mai. Hey, Pakwa.
China! Ni hao! Let's eat here in Binondo! Woo! So magpa-park muna kami guys sa Lucky Chinatown. Ni hao! Nandito nga tayo ngayon sa Binondo. So first stop is Beanstro. Iinom muna tayo ng kape. Okay, first stop dapat is Beanstro. Pero fail. Sarado pa. Hello. Okay. Let's take caffeine first para may energy tayo later. All throughout the day. First up, coffee. And macadamia cookie, my favorite. Mm.
So, mga family.
Sarap. Mas masarap pa rin yung twenty-four Bake Shop. Thank you! Ang haba na agad ng pila sa Binondo Bites. So, X muna tayo dyan. Mamaya na tayo dyan. Let's look for another uh, food na medyo maikli yung pila. Let's go. For the go.
Ang dami, ang dami ng tao, no? Grabe, Sunday morning.
We're still hunting for food. Wala pa rin kaming makita. Oh guys. Si clumsy.
Clumsy.
Very clumsy.
Ba't ganun? one hundred din sa kanya. Ano kaya yun?
Parang ang creepy, mahal. Long creepy. <laughs>
Pansit.
Ano to ate? Tokwa? Ha? Tokwa yan? Ito.
Ano to? Sticky rice.
And then ito.
And sausage.
Sausage.
Vegetarian.
Sabi sa'yo eh.
Vegetarian sausage.
Okay. Magkano to?
Nakaset kami ma'am, one fifty tatlo. Pwede
Ayun, no?
Okay.
assorted.
Okay.
Ayan,
Okay. Taste test ng first food natin.
ako.
So, tell them ano yung meron tayo.
Barbecue tofu wing. Mga vegetarian options to, guys.
Okay. So, originally, tatlo siya.
Ako.
Tokwa, vegetarian sausage, and rice cake. Pero ayaw namin ng rice cake. So, ang kinuha namin ay tofu and sausage.
Ang sarap.
So, let me taste the...
Vegetarian sausage. Legit.
Mm.
Parang may pagkalasang Indian. Yung, yung seasoning na nilagay, masarap, malasa.
Ang sarap ng sausage yan.
This is the sausage.
Medyo makunat lang. Super chewy.
Ha?
Parang puset eh. Yung texture, parang puset.
Mm.
Pero ve- vegetarian lang.
Parang pusit. Okay, may parada ulit.
I'm gonna rate it five stars, being the best. Uh, two point eight out of five. Typical vegetarian ano, uh, alternative na ang malalasahan mo yung mga pampalasa, hindi yung mga actual na na food na ginamit.
Food. Yes, correct.
So mas ma mas overwhelming yung kanilang mga spices. Yun lang. two point eight out of five.
Okay. And to the next food. Go. Second stop, medyo heavy. Waying fast food. In fairness, malamig na sa Waying. Dati hindi. Here you go. Happy na siya.
Buti na hindi kagaya nung dati, napipila ka pa.
Naka-Waying na siya.
May mga available na table pa this early. Pero punong-puno na.
So we have Hakao, Hong Kong style fried noodles, and free soup. And still waiting for asado siopao. So this is the Hong Kong style fried noodles. Kapag kumakain ako nito, ang nagtitimpla si Alvin kasi hindi ako marunong magtimpla. Pero ngayon, naaamoy ko pa lang, parang masarap na. No need na timplahan mo pa ng iba.
Nice. Nice. Nice.
Parang sakto na yung timpla niya. So let's see. Mm. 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 This is for one serving, one hundred fifty pesos lang.
Hindi, medyo busy ah.
Ang dami. Pwede nang pang sharing because sharing is caring. Charing. Taste.
Perfect bite.
Mark wins. So this is the hakao. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Walang extender. Puro hipon sa loob. Sulit.
Waying, waying.
Look at that. Mm. Okay, so we're heading to the Lord's Toast Bakery for the egg tart. Yay! So ito yung masarap daw na egg tart. sixty-five pesos for each. And then box of four, two hundred fifty pesos. Look at that.
Mm. Flaky. Flaky siya. Hindi ganun katamis. Tikman mo. Tikman mo lang. Kunti lang. Ayaw niya. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Hindi open na. Uh-huh. Hindi matamis. Sakto lang, promise. Mm. So, nauhaw ako. Tikman natin ang Mogugab Lychee. Baka matabang na yan, kuya, ha? Ha? Hindi. Hindi tatabang.
Nilagyan ng lychee ni Kuya, oh.
O, ikaw.
Ha?
Honest.
Puro asukal.
Testing natin.
Parang yung asukal pa niya, parang ano eh. Parang yung liquid.
Ang tamis. Uh. Sabi ko kay kuya, kuya, baka matabang na yan ha, yung kulay pa lang ha. Hindi to tatabang, ma'am, <laughs> sabi niya.
Kaya, tsaka chemical yata yung asukal niya eh.
Kasi pala, matamis pala. Ah.
Peach.
Donut peach. Divisoria, kuya. It
Tapos pag
So, nasa Divisoria na kami. May pupuntahan si Alvin, may titingnan si Alvin. Tinatawag na Burautan. Burautan ay mga gamit na na bagay, pero maayos pa.
ayun, Ultras ba?
Tapos, tatawaran mo, like, relo, camera, whatever.
Ito yun, yung mga
Kung ano-ano, very random. Ayan o yung mga cellphone, may laptop, may sapatos. So, ito yung tinatawag na Burautan. So, it's bargain, sale.
Kay Mano, mamaya.
Okay, nandito tayo ngayon sa one six eight Mall. Bumibili ako ng isang tote bag lang. Mura lang. Kasi, you know why? Dahil, napigtas ang aking bag. Nawala ang zipper. So, kailangan natin ng bag. Ayan o. Diba? Ang dami kong sakuna. Una, natapunan ng kape. Pangalawa, napilasan ng bag. O, diba? Magkano ate? one fifty? Ah, okay. Parang ang liit naman.
No, ito lang siya.
Mataba si, si Tasha, diba?
Hindi, ito lang siya. Kasi sobrang laki nito sa kanya.
Ano?
So we're back here inside the Lucky Chinatown Mall. Medyo pagod na at tanghali na pala, twelve thirty na.
Hindi na ba kami naglalakad?
So, maghanap lang kami ng mapagpapahingahan, then iinom, magre-refresh, and then uwi na.
Ito sa taas. Diba, store?
Ganun na lang. Alright guys, we're going back home. Thank you for watching. Bye!